Yan. Good morning sa inyong lahat, mga kaibigan. Ay nandito naman po ako sa itong araw na to. Nandito po ako sa tabing building lang na ito, mga kaibigan. Ito pala, mga kaibigan, ay akala mo itong lugar na to ay nasa ibang bansa ka. Katulad niyan doon sa mga basta sa ibang bansa po, mga kaibigan. Akala mo lang yan. Sa kabila pala niyan, mga kaibigan, ay pier ng mga barko, mga kaibigan. Ayan oh, may ano na, may dumaan na truck. Ayan. Tapos ito pala, ang magkaharapan niyan ay SM Mall. Ayan, mga kaibigan. Ito pala, mga kaibigan, itong lugar na pala ito ay dito lang po to sa Negros Occidental, mga kaibigan. Ito pala na lugar to ay dito po banda sa Bacolod, Bacolod City. Yan, mga kaibigan. Ito palang lugar na ito ay maganda. Kaya kasi dati ay hindi masyadong ano to, na lugar to dahil dati pa yan. Pero ngayon ay malawak na talaga mismo yung ano ng Bacolod. Ayan, tingnan nyo naman. Itong pradahan ng SM Mall dito sa Bacolod. Ito kasi, mga kaibigan, ayan ang kasama ko ay nawala yan dahil <laughs> akala namin na nawala sa talaga. Kaya pala bumili ng mga damit. Yan. Doon sa loob ng SM mismo, mga kaibigan. Ayan. At saka ngayon ay naabutan sa namin <laughs> sa gilid lang. Ayan. Mga kaibigan, ito po yung SM Mall dito sa Bacolod. Yan. Kaharap niyan yung building na yan, yung malalaking building sa harap niyan. Ayan, dalawang building. Ayan. Kaya nandito muna ako kasi maya-maya ay papasok kami doon sa loob. Ayan. Ayan po, dahil parang akala ko nga parang kung tingnan mo ay nasa ibang bansa ka eh. Ayan. Ayan po yung kasama ko. Ayan po. Ito ay ano to, City Hall. Yan, ng Bacolod. Ayan, mga maganda yan ang mga ano dito. Oh, Mr. Donut. Sarap. Ayan, mga kaibigan. Ito na po yung ano niya, yung proper mismo ng Bacolod. Yan, mga kaibigan. Ayan. Yan. Malawak to, mga kaibigan. Ayan, may Grace Pharmacy. Tapos may mga ano dito. Kasi dito sa ano, may mga Gaisano din dito. Ayan. Sa gilid ng Gaisano yan, mga kaibigan, ha. Itong mga ano dito, mga tinda nito. Yung mga sidewalk na yan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ano yan? Pisa doon. Dito din yan sa ano, sa Bacolod, mga kaibigan. Ayan. Ayan itong Jollibee.
Magkatabi lang sila ng Gaisano. Kasi parang hindi mo makita ang Gaisano dahil nasa labas ay maliit. Pero pagpasok mo ay napakalawak sa loob. Ayan, mga kaibigan, ayan. Ayan po ang Central Market dito. Ayan, yung ano nila, yung market nila. Ayan, ayan, sa gilid na yan mga kaibigan. Ayan. Ayan po sa may pulang auto. Ayan. Ayan po. Malawak din tong market nila mga kaibigan ha. Ayan ha. Sa gitna to ng ano ha, ng city ha. Ayan. Ayan. Tingnan nyo naman mga kaibigan. Ayan. Ayan po. Ayan mga kaibigan. Kami ay dadaan dito sa binilhan ng kasama namin ng mga damit. Damit kasi mga damit na ay pang i-raffle-raffle doon sa ano. Yan. Ito pala yung Lacson. Yan, papunta ng airport yan. Yan, pwede ka rin makadaan dyan papunta ng airport. Ayan po. Yan. Diretso na lang muna kami. Tapos ay dahil may dadaanan kami na ano, na mga damit, naka ano na yan doon. Daanan na lang, i-pick up na lang namin. Yan, i-pick up na lang. Yan. Ito mga kaibigan dito, nandito lahat yung mga bilihin pang loob ng bahay. Yan. Ayan po. Ayan na, pauwi na kami. Ay nakarga na yung mga ano. Ayan mga kaibigan. Ayan po. Ayan. Okay, bye-bye. Hanggang dito na muna. Ayan mga kaibigan, masyadong mainit ang pagbiyahe namin. Ayan. Maganda rin pala yung ano, ang city ng Bacolod, ang syudad. Ayan po. Ayan. Ayan.
Ayan mga kaibigan, tinanggal ko na lang ang ano ng ulo ko dahil parang di ko naman maano yung init naka ano sa loob ko. Ayan. Pero okay na rin yan kahit mainit na lang. Pwede tayo makasapin sa ulo natin. Mas maano dyan kung ulan dahil siyempre pag ulan basa tayo dyan. Ayan mga kaibigan. Ayan po. Ayan. Ayan, puti ng buko. Ayan, tingnan nyo naman. <laughs> Ayan mga kaibigan ang kasama ko. Dalawa kami sa likod. Ayan. Dahil mga kaibigan ay ano kami, punta muna kami ng SM. Ayan. Okay, bye-bye. Hanggang dito lang muna mga kaibigan.